Hi guys! Malapit na ang Valentines at dahil malapit na nga ang Valentines, namili na din kami ng, ng konti lang naman na pwede namin i-offer sa aming mga customers ngayong parating na Valentine's Day.
Pakita mo yan. Ayan. Ayan natin. Ito yung mga tagtatatlo.
Andito na din naman kami sa Divisoria, so try na din namin.
Ayan. May iba pang kulay. Ayan, white po ate. Ayan, yan, white.
Ay, hindi. Oo nga pala, forty nga pala.
Pero dito yun, di ba nakalagay?
Ba't nasali dyan? Ba't nasali yung stick dito?
<laughs> Iba pala yan.
Iba nga pala yan.
forty pala yan.
Ito lang pala tatlo isang daan. Nasalo daw kasi dito, may nakuha si ate. Ito lang yung tatlo na.
Yung ba rin tatlo hundred?
Tapos guys, kung gusto nyong bumili sa pwesto to, ayan guys ang mga palatandaan kung saan banda namin yan binili.
Ay, ito.
Basta kadikit lang siya sa Divisoria Mall building.
forty daw to.
And after nga namin mamili ng mga pang Valentines, muli naman namin pinuntahan yung bodega ng may mga tig sampu-sampung mga laruan. So, eto guys, ipapakita ko sa inyo yung street again guys. Ayan, sa mga hindi pa nakakaalam. So, yun. Tingnan nyo guys yung background. Uh, tandaan nyo na lang yung background. So, yun. Fundidor Street yun siya guys. Ha. Tapos, babaybayin nyo lang itong skinita na to. Yan. Tutumbukin nyo yung street na yan. Yan na yun. So, dito nga guys, pagpas, ayan na yung pagpasok nga namin dito. So, ito yung agad yung bubungad. Pero guys, konti lang yung kukunan kong video diyan dahil bawal na mag-video.
May labubo na sila ganito.
Panakaw lang yung pag-video ko nun guys. Hindi ko alam kung bakit bawal na.
Ay, may mga ganito na.
So, ayan, panoorin nyo na lang guys para makikita nyo kung ano yung mga bago nila dito, kung meron man.
Ay, may ganito. Kuha ulit ako nito. Para sa akin. May sampu din. Oh, may mga ganito. Ito, kuha ba nito? Snake and ladder or chess? Ay, ito. Ay, magpapakuha doon sa mama niyan.
Kaya nga.
Pa-anim-anim lang, no. Ito, okay lang ba kumuha nito?
Huwag yan, hindi yan mabebenta.
Ay, ito, flat. Ito na lang.
Ayun na, yung rainbow. Ito, ilan?
Rainbow ka dyan.
Ay, yung ano, oh, ayan.
<laughs> Rubik's Cube. Ano lang siguro nito? Ah, uh, sampung piraso.
Sige.
Okay. Ito may puzzle, puzzle.
Ito.
Yung ganito, puzzle, puzzle.
Pang pidigera, oh. Pagkano ba yan? Sampu ba isa niyan?
Sampu isa niyan, lagi akong bumibili niyan. Pero mamaya.
Ilang piraso? Tatlo.
Ha? Oo, tatlo na siya.
O, ayan, bumili ka niyan.
Sampu lang. Pipili ako mamaya na. Eh, sayang yan. <laughs> Ay, may, may bago silang ano. Full back na ba to? Tingnan ko nga kung full back na siya. Ang lalaki niya ng ano. Full back na ba to? May mga bago sila no. Ay, ito may yoyo na. Ito may yoyo na. Kukuha ko niyan. Tapos, ay, ang laki. Oh. Magkano to? Hindi ko alam kung magkano dito. Ay, meron na silang jump. Eto, jumping rope. Kukuha tayo nito. Mga jumping rope. Ay, ang bongga naman ito. Ah. Ha? Meron pa ako niyan.
Sina mama.
Ay, oo nga pala. Oo. Ang, tingnan mo, oh, ang bongga, oh.
fifty-five lang to.
Magkano to? Wala lang, tinanong ko lang.
Ay, tatlo pala ano nito wholesale, eh.
Wholesale. Ah, tatlo na lang. Kunin mo ng tatlo. Ito dito mga thirty, thirty-five. thirty-five ba to? forty na ata. Ito mga tigbe twenty. Ha? twenty to dito. Ito thirty-five to. Ha? Hindi ko nga alam kung magkano yun eh.
Tanong ko nga, bili mo si Pia ng isa.
Yung mga balloons. Ay, ayun pa, ang dami. Ah. Ha?
Ay, tatlo wholesale.
Ah, wholesale nga yan. Ano to?
Magkano ba yung gabang ako?
May mga, hindi pa ako dumampot kasi inis sa isa ko minsan. Yung mga ganito, magkano to?
twenty yan.
Ah, twenty yung ganito. Para lang sa ano ko, konti.
Ang big nito.
twenty.
Ano to? Ang ganda nito, Joyce, oh.
Yung maganda, no? Kuha kaya ko nito ng tatlo.
Target. Joyce, oh.
Para dagdag doon.
Malaki to, oh. May ano siya, may kargahan ng tubig.
Kaya nga, magkano yung ganyan? Nasa seventy din siguro. Yung may mga ganito. Ay, ito, ah, twenty siguro dito, oh. Ito, mga tagbe twenty. Ay, meron pa dito. Malalaki.
Joyce, one eighty.
twenty, ha? <laughs> Mahal na yung ganyan.
Dalawa yung ano niyo, oh.
Oh, pero wholesale yan. Ayun, may nakita. Hello, guys! So, nakita niyo guys yung aking video doon, guys. Bawal na daw mag-video. So, ayun, konti lang yung nakuha kong video. Doon lang ako nakafocus guys sa tag sampu. And panakaw lang yung pag-video ko na yun. Pero at least, diba, napakitaan ko kayo kahit konti. And pasensya na, hindi ko na siya naikot guys dahil yun nga, bawal mag-video. And ito lang guys yung mga napamili ko doon. Ayan, eto siya guys. So, konti lang to.
Ayan. Konti lang ito siya guys. Ayan. So, first, guys, ito yung may mga bago sila dun guys. Pero yung iba, dati na to, yung iba dito may bago. Yung dati guys, na bumili ako doon ng makeup, makeup, ganito siya oh. Iba to, ano yun, uh, parang, para siyang clam, yung, yung bahay ng pearl. Clam yung design. Ito pa flower. Ayan. Yan, bago to siya guys. And acrylic yung kanyang pinaka, eh, mas gusto ko to, parang ang cute ng pinaka-package niya. And ayan, may iba siyang color. Ito, bago to. ten pesos to siya guys. Ah, lahat lang pala ito ng mga nabili ko is ten pesos. Parang hindi ko na ulit-ulitin. Ayan. Yan, tigta ten pesos guys. Lahat to ha. So, eto pumili ako nito siya guys. Ayan. Kumuha lang ako. Ito yung mga napamili ko lang doon. Konti lang talaga to siya guys kasi, ayan, para lang na ano, sa mother ko. Ayan. Ano na ata yung kinuha ko dito. Basta parang one dozen. Ayan, one dozen kinuha ko nito guys. Ito, kinuha ko din sila ng ganito guys. Mm. one, two, three, four, five, six. Bakit ang onse? Ito, one dozen to siya. Ayan, whiteboard. And then, ito guys, kinuha ko na may bago silang kulay. Dati wala pa to. Ano lang yung kulay dati? Um, blue, green, tsaka pink. Blue, green, tsaka pink. Ayun lang. Tapos wala pang red. Ayan, so may red sila. Kinuha ko din sila nito. fifty ten pe fifty ten pesos. Eh. <laughs> fifty ten pieces, guys. Ayan. Ay, iba na yung pagka-pink nila. Ayan. Dark pink na siya. Ayan yung mga kinuha ko. Tapos may green ito. So, yun yung mga kinuha ko doon. Nakita ko lang sa inyo, guys. Pahapyaw lang naman ito eh. Tapos, syempre, kumuha tayo nito. Ito yung green pala. Ayan, guys. So, one dozen itong snake and ladder. Ayan, guys, ha. Lahat ng ito ay mga tagti ten pesos lang. Asan ka na? Ayan. One dozen to siya, guys. Itong mga snake and ladder. Hindi ko na ilalabas lahat. Tapos, ayan. Mga ganito, guys. Um, Rubik's Cube. One dozen din yan. Then, meron na ulit sila, guys, yoyo. Oh, ayan. Yung mga yoyo nila. Ito yung mga available color dun, guys. One dozen din yung kinuha ko. Yan, meron silang red, may blue. May iba. May green, orange, Ayan, may dark blue. Iba naman itong pagka-blue. Ito dark. Yun yung mga available nila doon na color. Tapos guys, jumping rope. Ang gaganda ng color guys. Ayan. Ayan guys, see? Tigti ten pesos lang tong mga to. Ayan, six pieces lang kinuha ko nito guys. Half dozen lang. <coughs> Ang wholesale nila dun guys ay kailangan maka-anim ka. Ayan, merong red, pink. Ayan yung mga color dun. Tapos, this one. Ito guys. Ayan. Ayan, ito. ten pesos guys. Tingnan nyo. Oh, tatlo na siya for ten pesos. This is puzzle. Yan. Ah, makapal na siya guys ha. Meron na akong kinuha Hello Kitty. May Dora. Ah, ano to? Ito lang yung panlalaki meron sila, Paw Patrol. Kaya do, dalawa kinuha ko nito. Ay, tatlo pala. Para panlalaki. Tapos, ito, ano, Masha and the Bear. Tapos may Hello Kitty. Tapos Princess, Mickey Mouse. Ay, hirapan na ako. So, ayun guys, ah, yung mga puzzle. Ganun kadami kinuha ko kasi ang mura nito. For ten pesos, may tatlong set na siya. And then last guys. This is the last one. Ito, ayan. Ang dalawa. So, ito guys, dalawa. Ha? Ano yan? Oo, six. Ito guys, dalawa. Um, ano to? Tawag dito? Bouncing clay. Ayan. Napakamura lang ito guys. fifty-five lang to siya guys. Uh, sa basement is nasa sixty na to pataas. sixty, sixty-five pataas. Ito fifty-five lang. And twenty-four pieces na siya. Ganda pa ng quality niya. Ayan. Ayan. So, yun lahat guys. Ayun. Yun, yun lang nabili ko dun sa, sa may sampu-sampu kasi kailangan na nga mag-limit. So, yun guys. Yun yung update ko dun sa may sampu-sampu. Sad to say lang dahil hindi na pwedeng mag-video. Pero next time, itatry ko pa din yung best ko na makapag-video, makapagbigay sa inyo ng up-, sa inyo ng update. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. And please don't forget to subscribe to my channel. And see you on my next video. <laughs>